Wala pa ako nakikitang gold sa buong buhay ko. Kaya nagugulat kami na pag pinag-uusapan yan. Kung saan-saan daw nanggaling, kung saan-saan daw ginagamit. Kung talagang meron yan, 35 taon na kami <laughs> wala yung father ko sa... Nasaan na yung gold na sinasabi nila? Siguro naman sa tuneto nila na ang sinasabi nila. Hindi hanggang ngayon, hindi pa nila mahanap. Hindi nila mahanap because it doesn't exist.
Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko po, nanawagan po ako sa lahat ng mga makabayans na sama-sama po nating wakasan ang survey mind control scam na ito sa ating bansa. Let us be the solution para hindi na muling mascam ang taong bayan ng scam mind control survey na ito. So shout out po sa lahat po ng mga nag-volunteer. Meron na po tayo sa Cebu City, sa Taguig City, Saudi Arabia, Zamboanga City, Sultan Kudarat Mindanao, Surigao City, sa Bulacan, sa Biliran at sa Davao City mga idol. Maraming maraming salamat po sa mga nag-volunteer. Standby lang po tayong lahat sa sample po ng pag-survey natin. Ayos ba mga idol? Siyempre bago po tayo magsimula, shoutout po sa lahat ng mga makabayans dyan, sa mga nag-volunteer po sa ating survey ng Masang Pilipino. Shoutout sa inyo lahat mga idol. Siyempre po kay King Oscar Rivera and family. Shoutout din po kay Idol Junjun Tolentino at sa lahat po ng mga kapatid nating katutubong Aita dyan sa Bamban, Tarlac. Mabuhay kayong lahat mga idol. Shoutout din po kay Sir Trojan, Madam Mitch and family, kay Sir Patrick ng Mashup Discount, kina Tito Potato, Sir Maki, Sir Ernest, Sir Redin, Madam Win at sa lahat po ng mga ka-team ko, shoutout sa inyo lahat mga idol. So ngayon naman guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano kasinungaling ang visionary and party president natin ngayon. Watch.
Wala pa ako nakikitang gold sa buong buhay ko. Kaya nagugulat kami na pag pinag-uusapan yan. Kung saan-saan daw nanggaling, kung saan-saan daw ginagamit. Kung talagang meron yan, 35 taon na kami <laughs> wala yung father ko sa... Nasaan na yung gold na sinasabi nila? Siguro naman sa tuneto nila na ang sinasabi nila. Hindi hanggang ngayon, hindi pa nila mahanap. Hindi nila mahanap because it doesn't exist.
Wow! Galing, di ba? Eh, ano tong sabi ng nanay mo, Mr. President?
Ang investment niya, nung pumasok ako ng bahay niya, yung ilalim ng basement ng bahay, puro ginto.
Oh, imposibleng di ka napakitaan ng magulang mo ng mga ginto ng tatay nyo, ha? Ay oo nga pala. Meron pa nga palang sinabi ang nanay mo noong hindi ka pa presidente. Ito yun, no?
This will save the world.
The world.
The world. This is the reason why I want to survive. And it's not for me anymore.
So, Mrs. Marcos, are you saying you're open to giving some or an amount of this one to the country, to the Filipinos?
Not only the Philippines, but the world.
Wow, grabe no? Ang galing ng nanay mo, boss. After 2 years mo sa pagka-presidente, ito lang ang nakita kong sinabi niya.
Of course, I'm Imelda Marcos. And I am two closest men in my life, President. Of course, I'm Imelda Marcos. I have kept my hair long. Of course, I'm Imelda Marcos. At 95, I'm still.
O di ba? Pero yung sinabi niya na ano nga ulit yun?
This will save the world.
The world.
The world. This is the reason why I want to survive. And it's not for me anymore.
So, Mrs. Marcos, are you saying you're open to giving some or an amount of this one to the country, to the Filipinos?
Not only the Philippines, but the world.
O kumusta naman yung mga sinabi niya noong di ka pa presidente? Ha? So, red propaganda lang talaga yung mga yon, no? Alam nyo, manang-mana kayo sa mga dilawan. Ha? Bagay nga kayong magsama-sama. Kaya nga ang mga kredibilidad nyo ngayon ay wala na. Dahil ang galing nyo mambudol. Kaano-ano nyo si Hipon Girl? Ha? Kasi mas bagay sa inyo ang last name na Budol. Kasi literal na Budol family talaga kayo. Before election, ang daming video sa YouTube na kesyo may last will and testament daw ang tatay niya, na sinundan pa ng interview na ito ni Madam Imelda, tapos bigla mo itong sasabihin, boss.
Wala pa ako nakikitang gold sa buong buhay ko. Kaya nagugulat kami na pag pinag-uusapan yan. Kung saan-saan daw nanggaling, kung saan-saan daw ginagamit. Kung talagang meron yan, 35 taon na kaming <laughs> wala yung father ko sa... Nasaan na yung gold na sinasabi nila? Siguro naman sa tonito nila na ang sinasabi nila. Hindi hanggang ngayon, hindi pa nila mahanap. Hindi nila mahanap because it doesn't exist.
Ito guys ang logical conclusion ko dito. Kasi based on those interviews kay Madam Imelda about those gold na pagmamay-ari ni Marcos Sr. and yung last will and testament na kumakalat even before maging presidente pa tong si visionary and party president, those golds and last will and testament really exist. Ngayon tingin ko, nakuha na po nila lahat ng yon mula nang maging presidente itong si visionary and party president. Ngayon, nagkaroon siya ng ganitong statement. Ano nga ulit yun?
Wala pa ako nakikitang gold sa buong buhay ko. Kaya nagugulat kami na pag pinag-uusapan yan. At kung saan-saan daw nanggaling, kung saan-saan daw ginagamit. Kung talagang meron yan, 35 taon na kami <laughs> wala yung father ko sa Nasaan na yung gold na sinasabi nila? Siguro naman sa tonito nila na sinasabi nila. Hindi hanggang ngayon, di pa nila mahanap. Hindi nila mahanap because it doesn't exist.
Yon, the gold doesn't exist daw para suluhin nila lahat ng yaman na iniwan ng tatay niya. Kahit merong last will and testament ang kanyang ama. Kaya nga literal na hashtag, budol na, swapang pa. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat, mga kabayans.